Good morning everyone! Late upload na nga to at ito yung ganap ng mga nakaraang araw. Ito yung pinag, uh, bisibisihan natin. Ayan, dito sa mga oras na to ay nagpapak tayo ng pagkain para sa mga bisita. Dito, to, dito tayo sa church at uh, twenty-first anniversary ng church. Kaya ang duty natin ay dito sa kusina para tumulong sa pagpapak ng mga pagkain para dun sa mga bisita na nanggaling pa sa malalayong lugar. Sobrang daming bisita, ina-expect namin nasa one thousand. one thousand po ang bisita, bukod pa yung mga bata. Kaya eto, busy-busy kami dito. Masaya at uh, marami kami na tulong-tulong, nagkakaisa, nagtutulungan sa pag-re-repack uh, ng mga pagkain para sa mga bisita. Siyempre para hindi naman sila magutuman. May mga nanggaling pa po sa Quezon, nanggaling pa sa malalayong lugar. Yung iba po ay nanggaling pa yan sa mga bundok, yung iba ay sa tawid dagat para makapakinig ng salita ng Diyos. Ayan, eto na nga po yan. At dito, ayan, alam niyo yung uh, no, napasali tayo, sumali tayo sa choir para magbigay ng uh, papuri sa Panginoon. Hindi man ganun kagandahan ang ating boses, pero pag para sa Panginoon, ang ginagawa natin, walang maganda o pangit, basta nasa puso natin. Si Lord na yung bahala niya na mag uh, balik kung ano yung mga ginagawa natin para sa Kanya. Walang ano dyan, walang discrimination pag kay Lord. Lahat ay uh, pagpapuri kay Lord, lahat po ay na-appreciate yan ng ating Panginoon, maliit man o malaki. Yan. Kasama tayo sa choir and para magbigay na rin ng uh, inspirasyon, kagalakan sa mga taong nang nandito na nanggaling pa sa malalayong lugar. Sobrang dami guys talaga. Uh, sa nasa one thousand. Bukod pa po yan dito sa baba, dun sa eto second floor, and then meron pa yan sa third floor. Isa rin sa pinagpapasalamat natin sa Panginoon sa araw na to, uh, yung twenty-first anniversary ng B B C Daet ay uh, hindi inulan, hindi man siya ganun kainit, pero katamtaman lang ba, makulimlim pero mahangin naman and hindi siya maalinsangan. Yan. Napakabuti ng Panginoon kasi nakita niya talaga na ang gawain nito ay para sa Kanya at uh, ginawa niya o ipinagkaloob niya ang uh, maayos na panahon sa ngayon. So, ayan, magpapasalamat tayo sa Panginoon sa kabutihan niya.
At eto na nga, ayan, nung una talaga na nagpa-practice ako dito sa pagsali sa choir guys, ay nahihiya ako kasi hindi naman talaga ganon kaganda ang boses natin. Pero sabi ko nga, di ba kanina, ayan, kahit pangit yan, basta para sa Panginoon, yan, ikalulugod yan ng ating Panginoon. Ang kagandahan lang dito guys, yung kapag ang katabi mo sa pagkanta, eh magaling kumanta. So parang nadadala na rin yung ating boses, ano? Hindi halata na hindi tayo kagalingan sa pagkanta. And ayan, sobrang pasasalamat natin talaga sa mga kasama natin kasi magagaling silang umawit, so nadadala yung ating boses. Yan lang po, and maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng aking video sa araw na to. Marami pa tayong ganap. After ng choir ay uh, pumunta ulit tayo sa labas, dun sa likod, sa, sa likod ng church, and then nag-prepare ulit tayo ng pagkain. Pero uh, hindi na natin na video yung ibang ganap. At uh, dito na lang muna tinatapos ko ang aking video. And uh, ito lang yung pasilip ko sa inyo sa nangyari sa twenty-first uh, church anniversary ng B B C Daet. Thank you so much po sa lahat. Bye-bye. God bless.